So, hi guys! Naglaro ulit ako ng Brookhaven. So, welcome to Sophie Vlog. So, ngayon is ipapakita ko yung sa inyo yung mga secrets! Kung alam nyo na, edi wag na kayong manood. Char. Na. Ano pang hinihintay? Tara na! Saan tayo punta? Sa To the Moon. <laughs> Punta tayo sa... Saan ba yun banda? School. School. Saan? Ay, dito. Punta tayo dito sa school. Ay, mali pala. Mali, mali. Mali. <laughs> Mali pala. Hindi pala dito. Punta tayo dun sa pool. Dito tayo sa pool, guys. Tayo pupunta. Kala nyo walang secrets dito sa Brookhaven. Meron be. So, walang daanan dito. Yung saan yung secret. Dito na wall ay may secrets. So, street muna tayo. Kuha muna tayo ng spot. Yung umiilaw. Yun. Saan ba yun? Saan ba yun? Saan ba yun? Wait, ito. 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 Ba't tayo mapindot? Ba't ayaw? Ay, ito na. So, dead end siya, guys. Dead end. Di yan dead end. Dito tayo sa crack tap. Jump, jump! Tapos, nandito na tayo sa bangkala. May nagnakaw. Dito tayo. Balik na tayo, be. So, makita pa tayo ng police. Kukulong tayo, be. So, may secrets pa dito. Saan ba yun? Ito. Dito ako dumaan kanina. Tara, balik na tayo. Dito tayo sa ano. Yay! May secrets dito. Dito kayo. Pwede kayo, kung magtago-taguan kayo sa inyong mga tropa, dito kayo tumago. Dito. Dito yung daan eh. Hindi ako nagkakamali. Kulit. Ba't ayaw bumukas? Kulit. Eh. Kulit talaga.
Okay, try natin. Ah, kulit talaga. Ba't ayaw bumukas? Na, sige, try it natin ulit. Ba't ayaw bumukas? Kulit naman nito eh. Ayun. At dito na tayo. Dito na tayo. Ah, dito pala sa ano. Ah, alam ko na. Okay. Saan tayo punta next? Next! Saan tayo punta? Sa town hall. Punta tayo doon. Punta tayo doon. Sa town hall. Dito be. Kala nyo walang secrits dito. Meron! <laughs> Meron! Dito. Taas tayo. Dead end. Pero hindi yan dead end. Lumingon ka sa gitna. Gitna ba? Tama ba ako? Sige nga, comment nga kayo. So, ito na be. Kita nyo may ladder. Kita nyo naman be. Kasi may mga mata kayo, ha? Ha? Kung hindi nyo nakikita, hindi wag nyo nang panoorin kasi bubulag nga kayo eh. Talino ko talaga. <laughs> Ha. Yan. Pindutin natin yung green. May green. O yun. Bumukas na. Ah! Nahulog pa ako, be. So, click natin ulit. Yun, bumukas. Tapos, akyat tayo dito. O, diba? Yaman na ako, be. Eh. Ay. Mayaman na ako, be. Ah. Pakihingi ako. Be, bigyan niyo ako ng Robux. <laughs> Buraot ko talaga. So, lagpas na tayo. Lang, pindutin ko lang to. Ba't ayaw pa rin bumukas? Pindutot ko na. Dito na tayo. Walang nakakakita sa atin mga kabe. Mga kabe. <laughs> So, saan tayo next? Dito sa ospital. Dito tayo. Siguro alam na to ng lahat, be. Ba't to? Balik tayo. Hindi ko napansin. Siguro alam na to ng lahat, be, no? Share nyo dali. <laughs> Talon tayo dito. Eh. Yan. Ako akyat pero hindi pala. <laughs> Dito. Dito. Siguro alam na to ng lahat. Creepy dito, be. Kakatakot na. Sunugin natin to. Ba't ay bumukas? Sunugin. Alis na tayo dito. Baka multihin tayo dito eh. So, saan tayo next? Saan tayo next, be? Saan tayo? Comment lang kayo dyan, manghingi na rin ako sa inyo ng Robux. Rate nyo avatar ko, be. Post nyo. <laughs> Hashtag buraot. <laughs> Next, saan tayo punta? Sa station. Sa gas station, be. Gas station tayo. Talon-talon, be. Makakatalon. Talon ta. Dito. Dito tayo sa gas station. Sophie, saan ka punta? To the earth. Saan yung secret dyan, be? Dito sa Mount Apo, ba't diretso? Kumakain ka ba ng lupa? Hindi. Creepy. Hello, ano yun? Ano yun? Ha? Ano yun? Ano yun? Creepy naman. Pa yun? Sobrang creepy dito, pe. Creepy. Creepy. Alis na tayo dito. Kami, ano pa dito? Alis na talaga tayo, mga kabe. Mga kabe. Hello, yun. Alis na tayo dito. Baka multuhin tayo, mga kakabe. Kakabe. <laughs> So, punta muna tayo sa park. So, ayun lang, mga kakabe.